Magandang araw ho sa inyong lahat mga ka-E D F. Welcome to my channel. So itong video na ito ay tungkol po sa ignition switch ng ating mga motor na hindi na gumagana. Ito ipapakita ko sa inyo na hindi na talaga to aandar. Yan. So naka-on ang susian yan pero hindi talaga siya aandar. So ulitin natin, on off. Papadyakan ko ulit. So ayaw talaga mga ka-E D F, no? So wala siyang uh, kuryente. So lahat dito ay tested ko na yan. May output lang siya, yung kanyang C D I, regulator o rectifier, lahat dyan ay may output lang siya. Pati dyan sa wire na galing sa ating stator. Ayan. So may output lang po yan. Pero wala ho talagang output doon sa ating uh, ignition coil. So dito, patungo sa spark plug. So ito bubunutin ko to. Ito ipapakita ko sa inyo mga ka-E D F, no? So hinawakan ko na nga yung uh, kanyang split fire para malalaman talaga na wala talaga tong output. Siyempre pag mayroon to ay nakuryente na ako. Eh, masakit kaya to. Malakas ang voltahe nito. So na-confirm ko na to na ito lang ang sira dito, itong ignition na to. So ngayon magdi-D I Y tayo mga ka-E D F, no? So tanggalin ko muna ito, itong ignition niya. So ito po, pinutol ko na nga. Ayan. So ngayon po ang gagamitin ko dito pag D I Y para matest ito, itong lighter lang. Okay? So ngayon panoorin nyo mga ka-E D F. So ito na po yung ating uh, ignition uh, switch. Okay? So ngayon po ang uh, kailangan natin dito ay uh, uh, itong mga gamit natin. Siyempre itong wire pang uh, test dyan. At uh, itong uh, screwdriver. Yan. Okay? At siyempre itong lighter mga ka-E D F. Make sure na itong lighter na gagamitin nyo ay iilaw yung kanyang uh, bulb, no? Kasi uh, ito po yung gagamitin natin, pati yung kanyang uh, battery. Siguro ako pa ang nakagawa ng ganito mga ka-E D F, no? So pakisupport naman dyan. Okay, so ito na siya. So yan, iilaw yan. So maliwanag lang ba? Okay, so iilaw yan. At uh, next ay itong ating wire. So kukuha tayo ng wire dito mga ka-E D F. Yan. So nakamute lang tong original record nito kasi napakaingay dito sa amin. Merong mga manok, no? Aso, pusa, ang daming mix of noise dito. <laughs> So ayan na, binalatan ko na yung uh, dulo. Okay.
So ito yung ating uh, gagamitin. So itong maliit na bakal, positive at negative po yan. So bago tayo mag-connect dito ay dapat uh, linisan natin yan kasi may kalawang-kalawang dyan itong kanyang uh, bakal. Okay. So dito natin i-connect yung uh, wire mga ka-E D F. Yan. Okay, so na-connect na natin. So ngayon ay test natin. Okay. So ayan, iilaw siya. Okay. So kukuha tayo ng isa pang wire para i-connect doon sa kabila. Okay, so ikabit na natin sa kabilang uh, bakal, no? So make sure mga ka-E D F na mahigpit ang ating pagkakabit nitong tanso ng wire para hindi siya mag-loose. Okay. So ayun, okay na yan. So ngayon ay ito na naman ang balatan natin, itong uh, wire patungo sa ignition uh, switch o susian. So isaksak ko muna itong kanyang susi. Okay. Yan. So ngayon ay kabit na natin itong ginawa nating test light doon sa wire ng susian. Walang problema yan kahit magkabaliktad, okay lang yan. So ngayon ay tapos na natin naikabit yung wire. Okay, so ready na po siya. Ngayon i-test natin kung iilaw ba yan. Ayun, wala siyang ilaw mga ka-E D F. So hindi siya iilaw. So i-zoom in natin para mas maliwanag. Ayan. So wala talaga siyang ilaw. Dapat iilaw yan. So tatanggalin ko muna to para maghanap ako ng ibang uh, pwedeng ma-test dito. So dito kapag uh, hindi pa rin to iilaw, ibig sabihin ito ng mismong ignition switch ang uh, sira, wala sa wire. Pero kapag uh, iilaw to ay ibig sabihin nasa wire lang ang problema, wala dito sa ignition switch natin.
Okay, so dito natin itapat itong dalawang uh, wire ng ating test light. Ayan. So, yun oh, ilaw siya. Ayan, ilaw siya mga ka-E D F. Yan. So try natin na i ano, on off. Ayan. So naka off, naka on. Ayan, ilaw siya. So para mas maliwanag, dito tayo sa dilim. Ayan, kitang-kita nyo na mga ka-E D F. Ayan. Okay, so iilaw na siya. So ibig sabihin ay walang problema itong ating ignition switch, kundi nandyan sa wire. Okay, yung wire na yan sigurado kung nandyan yung loose contact. So puputulin ko na lang to. Okay, so pwede nyo rin itong gayahin mga ka-E D F kung sakali may uh, problema kayo sa wirings. May problema kayo sa mga switch, yung mga switch ng inyong ilaw. Kahit uh, rectifier pa yan, C D I, busina, lahat ay pwede niyo rin na uh, gamitan ng mga ganitong uh, D I Y na test light galing sa lighter, no? So ngayon tapos ko nang na-splice itong uh, wire ng ignition switch. So i-test ko lang ulit para sigurado, no? So final test bago ikabit doon sa motor itong uh, ignition switch o susian. Okay, so i-test natin final mga ka-E D F. So ayan, ilaw na siya. Okay, so goods na goods po yung uh, susian natin. Ayan. Okay. So ayan, zoom in natin. Ayan, on off, on off. Ayan, iilaw yan. Okay, so ayos na to. Ibalik na natin to sa motor. Okay, so naikabit na natin mga ka-E D F para matapos na itong video na to kasi medyo humaba na siya. Okay, so try natin i-start siya kahit hindi pa na ibalik yung manibela.